Ay, gawin na nila yung gusto nilang gawin at bumatikos na sila, bumatikos na gusto nila. Basta kami gagawin namin yung paniniwala namin na kinakailangan talagang harapin itong problema ng massive corruption sa ating bansa. And dapat lahat na minamahal ng ating bansa ay manindigan din at tutulan ang corruption at gumawa ng kalampag para makita ng mga nakaupo, mga nag-iimbestiga na kailangan may managot dito sa pinakamalaking corruption scandal sa buong kasaysayan ng ating bansa. So, sanay na tayo sa paninira, pambabatikos, trolling. Sabi ko nga, ako yung tawag dito, ako yung valedictorian ng trolling nung nakaraang halalan, eh. Diba? Pero kumbaga sa ano, napakunahan na ako, immune na ako dun. <laughs> Basta kami, we will do what we will do base sa ating paninindigan.